Hello guys, maglaro ako ng Rivals. Ako ang ngalan kay si Khayler diel Porsuelo. Taga Philippines ako. Maglaro ako ng Shift Standoff 2v2. Daugin natin to, guys. Level 145 na ako sa Rivals. Wala pa akong medkit. Minigun, paintball gun, wala pa ako. Meron ako ng trowel. Yan lang. Trowel lang. Hapit na ako siya na igo, guys. Igo ah! Hindi kasi marunong yung kauban ko. Tatalunin natin sila. Oh. Nandoon. Ang kontra. Oh, sheesh. Kaya natin to. Asan kayo, Bugs? Wala, naigo. Kaya mo yan. Boom. Oh, sheesh. Asan yung isa? Kaya ko to, kaya ko to. Ah. Wala siya na igo, wala siya na igo. Bush. Wala na igo. <clears throat> Igi.
Hindi siya maigo. Ah! Kaya mo yan. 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 Tatalunin natin sila. Kaya mo yan. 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 Lost round. Di kasi marunong yung kauban ko eh. Ang bobong bobo. Boom. Ah! Kaya natin to. Ang bobo kasi.
Ako sa bintahan. Nasa
Ada, ada, di kinata. Ada, ada, di kinata. Kaya mo yan. Ah, bobo kasi. Ikas. Ang bobo na sa team ko. Yan, yan, yan. Ah. Nan, ganyan yung gayahin mo. Ah! Kaya mo yan! Kaya mo yan! Para matalo natin sila. Yes! Yes, yes.
Powder.
Kaya natin to. Pre.
Di lang ko na.
Pila 1.5 nga Sprite?
Ada, ada, isi natin. Ana sinila, ana sinila, ada, ada, I know you love me, I know you care. Keep up playing.
Magkaon pa to.
You are my heart, and there's ever, ever, ever be the part. Keep up playing with just one. I can see you. If there's another girl in my eyes. Kaya natin to, pre.
Wala.
Kaya natin to. Tatalunin natin sila.
Bay, tagpila Sting nga botelya? Sting nga botelya? 20. 20? Ha? Isulod sa plastic.
Tulong, pre. Woo! Ay, hindi ako marunong nito, pre. Woo! Ah! Natalo tayo, pre. Ang bobo mo kasi, pre. Rematch, rematch tayo. Para matalo natin sila. Hindi sila lala.